Pahingi po ng lansones.
Ayun, dami pa dito.
Oh, ang dami pa sa likod, oh. Pwede yung ganyan, ha. Nagadamot kayo, ah. Pahingi pong lansones. Oh, di ba? Meron pa dito, guys. Ayan, oh. Puro siya lansones dong. Ayun, oh, ang dami. Pahingi po kami lansones. Ang dami lansones, guys. Kaya mo siyang ano. Dito naman tayo sa labas, ha. Bawal mag-picture.
Hindi, manghingi ng ano nga tayo, manghingi tayo. Ayun, kasi punta tayo sa labas, dali.
Ah, talaga?
Ayun.
Talaga? Ate! Nagbebenta kayo ng lansones? Yung buong puno?
Puno. Magkano?
Magkano po? Wala aso? Pasok daw kami, ah. Let's go. Kala mo na yung mga pambili, eh, no? May pambili ba tayo?
Tatanong lang natin.
I don't think so. Ha! <laughs> Ermitanyo yan.
Ako na ako.
<laughs> Walkathon, pero laps. <laughs>